Ay, hindi naman po ako na-conscious kasi ang nasa utak ko lang po that time is trabaho lang 'to.
Trabaho.
Opo.
So, paano niyo pinag-usapan ni Anne Marie yung eksena?
Wala naman po, parang gawin lang natin kung ano po yung sinasabi ni Direk, gano'n.
Oo.
Tas wala rin naman pong arte si Anne Marie.
So, palaban din siya.
Yes po, palaban din.
Paano masasabing walang arte si Anne Marie sa mga eksena doon sa ginawa ninyo?
Kasi po ano, eh, may mga times po dun na talagang siya na yung maglalagay ng kamay ko dito, tas talagang laban kung laban kung anong sinabi ni Direk, go.
Ah. Aggressive. Siya yung pinaka-aggressive.
Opo.
Yung character niya, siya yung aggressive at hindi ikaw.
Dapat po ako.
Dapat ikaw, pero siya yung naging aggressive.
<chuckles> Opo, yes.
<laughs> Siya yung nag-lead sa'yo para hawakan yung mga private part niya.
<laughs> Opo.
Ano pa yung mga private part na hinawakan mo kay Anne Marie?
Yun lang naman po.
Yun lang, hindi mo hinawakan yung kifi niya.
Ay, hindi po.
Pag sinabing hawakan mo ang kifi ko, papayag ka bang hawakan?
<laughs> Ay, opo naman, may plaster naman po eh. <laughs>
Nakahawak ka na ba ng kifi ng iba?
Pipi well, hindi pa po. <chuckles>
Ikaw ba gusto mo makahawak ng kifi ng iba?
Depende <laughs> kung sino. <laughs>